Isang gabi, isang panaginip, pero pagmulat ng iyong mga mata, may naiwan. Ang takot, pawis, at ang isang tanong, ano nga ba ang ibig sabihin nun? Noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay naniniwalang ang panaginip ay tulay, tulay ng kaluluwa sa mundo ng mga espiritu. Ginagamit ito bilang babala o gabay, at ang mga babaylan, sila ang tagapag-interpret nito. Ayon sa mga eksperto, may tatlong klase ng panaginip: lucid dream, nightmare, at ang pinakakaiba, ang prophetic dreams. Mga panaginip na tila ba may gustong sabihin bago pa ito mangyari. May ibig sabihin nga ba? Sabi ng ilan, kapag nangarap ka ng ahas, may taong traidor. At kung ikaw naman ay nanaginip na ikay nahulog, may takot kang hindi kinakaharap. At kapag may ngipin na nahulog, maaaring may darating na sakit o problema. Maaaring bunga ng takot, trauma o pag-asa. Pero para sa ilan, ito'y mensaheng may laman, may direksyon, at may dahilan.
Ano po ang nangyayari?
Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko.
Bakit po ganito? Wow, ang ganda!
Tayong mga Pilipino, nananatiling konektado. Konektado sa paniniwala na ang ating panaginip ay mas malalim pa kaysa sa ating kamalayan. Ikaw ba? May panaginip ka bang gustong malaman ang ibig sabihin? May karanasan ka ba na hindi mo makalimutan? At gusto mong malaman kung ano ang dapat gawin pagkatapos mo itong mapanaginipan? I-comment mo na yan sa baba. Baka ang sagot ay nasa panaginip mo na pala.